Ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. Danny Tan.
Tuluyan na ang pinangalanan ng singer na si Gerald Santos ang musical director na si Danny Tan na siyang nambaboy at umabuso raw sa kanya noong 15 years old pa lamang noong 2005 sa GMA Network. Sa pagpapatuloy ng Senate hearing ngayong araw para sa issue ng sexual harassment na nangyayari sa showbiz, inihayag ni Gerald Santos na makalipas ang 19 years, ngayon ay handa na raw siyang harapin ang taong nambaboy at umabuso sa kanya noong 15 years old pa lamang sa GMA Network. Ayon pa nga sa kanya, ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. Danny Tan.
Ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. Danny Tan.
Sa kanyang pahayag nga, sinabi ni Gerald Santos na pinag-aaralan na raw nila ngayon ang mag-file ng formal na kaso laban sa musical director na si Danny Tan na siya raw nambaboy sa kanya. Isa pong kaluwagan sa akin ngayon na malaman officially na merong ginagawa ang GMA laban sa taong aking inakusahan 19 years ago.
Isa pong kaluwagan sa akin ngayon na malaman officially na mayroong ginawa ang GMA laban sa taong aking inakusahan 19 years ago.
Dagdag pa nga rito ni Gerald Santos, kung sana lamang po ay napagbigyan ng aming formal na kahilingan noong February 28, 2011 na kami ay maabisuhan man lamang po sa naging resulta ng investigasyon ng GMA ay maaaring noon pa po ay nagkalakas ng loob na kami at nakapag-file ng kaso.
Kung sana lamang po ay napagbigyan ng aming formal na kahilingan noong February 28, 2011 na kami ay maabisuhan man lamang po sa naging resulta ng investigasyon ng GMA ay maaring noon pa po ay nagkalakas ng loob na kami at nakapag-file ng kaso sa tamang hukuman.
Ayon pa nga kay Gerald Santos, ganun pa man ay maraming salamat po sa GMA sa aksyon po na kanilang ginawa sa complaint na idinulog ko. Ang tanggalin sa network ang taong aking inakusahan. Yung resulta pa rin po ng investigation na yon 19 years ago ang aming hinihiling na magkaroon kami ng kopya para magamit namin sa pag-build up ng case.
Ganun pa man ay maraming salamat po sa GMA sa pag-aksyon po, sa aksyon po na kanilang ginawa sa complaint na idinulog ko, ang tanggalin sa network ang taong aking inakusahan. Yung resulta pa rin po ng investigasyon na yon, 19 years ago, ang aming hihilingin na magkaroon kami ng kopya para magamit namin sa pag-build up ng case.
Samantala, nag-apologize naman si Gerald Santos sa kanyang dating network na GMA7 dahil sa pambabash na natatanggap nito mula sa publiko dahil nga sa kanyang naging revelasyon. Hindi ko po hangad na sirain at dungisan ang magandang imahe at reputasyon ng GMA. Hindi ko po ito laban against GMA kundi sa taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan.
Pero hindi ko po hangad na sirain at dungisan ng magandang imahe at reputasyon ng GMA. Hindi ko po ito laban against GMA kundi sa mga taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan.